Siya.
Last meet pala.
Okay.
<laughs>
Sir. Yawa. Yawa. <laughs> Pastilan. Ano obstacle? Labas na yung pawis ko. Oh.
Sila walang
Okay, what's up, what's up mga undo, mga inday. Ah, uh, three fifteen na ng uh, madaling araw. And today is uh, April fourteen, twenty twenty-five. So andito pa tayo sa Halang Calamba. Ayan guys, babiyahe tayo ng Atimonan para mag-exercise. Ta, ang layo ng dadayuhan ng pag-exercise, ano. So yun guys, kasama ko si Gino, si Gio at yung may isang M T fifteen doon sa likod. Yun know. Ayan. So tatlong motor lang kami, then meron akong angkas. Yung mga kasamahan namin nauna na doon, nakasakay sa van.
Ito yata yun eh.
Ha? one three nine nine?
Hindi ba?
one three nine nine yung plate.
Ito nga.
Ayan. Oh, inabutan pa rin. So yun guys, update ko kayo mamaya. Kasi dito tayo dadaan ng Santa Cruz, may pipick upin pa doon. Alright. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So yun guys, alas kwatro na ng madaling araw, andito tayo sa Santa Cruz. Alright, dito sa seven eleven. May binili lang, tsaka may pinick up yung van na isang kasamahan namin. So diretso na, yon, mayroon ng arko ng Pagsanjan. Liwanag. So tingnan natin. Ayan. Pagsanjan. Woohoo! <laughs>
Ito kaya yung dito? Kaya mo na, kikita rin naman siguro tayo dito.
So guys, andito na tayo sa Pagbilao. Anong oras? five twenty-five A M So mahigit dalawang oras yung tinakbo natin. Dito nga pala tayo dumaan sa Magdalena, then nagliliw kami, then Ma-J J. Ayun, Lucban, then uh, Tayabas. Andito, andito na tayo ngayon sa Pagbilao Bayan. Di na tayo dumaan doon sa bypass. Yan, I love Pagbilao. Maaga pa, wala pang ganong traffic dito. Yan, I love Pagbilao. Ang laki ng T V nila. Eh, uwi ko ya, o kaya yan.
Pagbilao.
Pagbilao. Kasi maraming pansit dito. Yan, nandito yung simbahan nila guys. Sa kaliwa. Shoutout nga pala sa kaibigan namin dyan, kay Kevin Martinez. O Pagbilao. Yun, ano. Shoutout Kevin Martinez and family. Yun. Dito banda sa unahan yung bahay nun eh. Traffic kasi to dito guys pag ano, rush hour. Kaya ginawa nila ng uh, bypass. Yung alang yung bypass na yon eh, siyempre uh, medyo nilayo doon sa bayan, kaya medyo mahaba-haba yung bypass road na yon. Kaya hindi na tayo dumaan doon. Maaga pa naman, hindi naman tayo nagmamadali. Ito yung tulay dito guys na ano, uh, sikat na sikat tong tulay na to dito dati. Oh. Kasi malupit yung lubak dito. Mm, meron pa nga. Mm, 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 di ba? Pag na-experience ng mga ganyang lubak guys, ayan, nasa ano ko na, Pagbilao. <laughs> Oh, pas, pas naman eh. Alright. Yan oh, liwanag na. Ito na yung pakyat ng sigsag. Ah, tigil muna tayo dito. So five forty-five, andito na tayo sa paanan ng uh, Old Zigzag Road guys. Check lang namin, update lang namin kung nasaan na yung kasamahan namin na, na nakavan. Nauna ba or nahuli? Dito, tambay lang muna tayo saglit. So yun guys, parang lumampas yung uh, kasamahan namin na nakavan. Parang doon dumaan sa New Zigzag Road, doon sa diversion. So doon na lang kami magantayan sa may jump off. Sa gitna. Alright. Eto, akit na tayo ng Old Zigzag Road. Mga biyaheros. Yan, lamig dito ha. Yee. Bira! Isa rin! Ahon yan, boy. Kugong pa nga, oh.
Gay, gay, gay. Game. Ipagitna mo siya. Mag-adjust lang ako sa speed. Ito ang kagandahan talaga dito sa lugar na to, malamig. Tsaka ano, alam mo, puro puno. Sige. Sige. Yay! Oh, andito na tayo guys. Sa ipinagmamalaki ng Quezon. Sige, sige, sige. Yeah! Uy, may ano ha. Pagbibitin to tong van. Yeehaw! To, galit eh. Uy, lubak. Hindi na. Pagbalik na, pagbalik na lang no. Oo, oh, gumagana na to. Doon na lang tayo mag-drone sa ano. So, di na tayo titigil guys kasi may nasikaso pa tayong update sa mga kasamahan natin. Kung nasaan na. Ay, lubak, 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 lubak. Sa gitna. Shoot ako eh. Dito yung arko ng ano, Atimonan. Yung kanina akyat natin, Pagbilao yun, di ba? Nahati to eh. Yung kabila Atimonan, yung kabila naman Pagbilao. Yun yung arko kanina doon ay yung bagang muhon. Ay, aray, lubak. Dandahan lang. Hmm, ang lubak dito. Dandahan lang. Alright. Kakaliwa tayo.
One eternity later.
Okay po, ah, magandang umaga po sa inyo.
Okay. Magandang umaga.
Ako po si Kuya Mario. Magandang umaga at mabuhay.
Mabuhay.
Welcome po dito sa ating muna Zigzag Park. Then ang start ng inyong paglalakad, dalawang kilometro. Katagalan na po isang oras. Yan naman po, estimate lang namin sa bisita. Yun po, pag medyo mabilis kayo, yun po inaabot lang ng forty minutes. Pero para sa akin, enjoy the nature. Then yung taas ng pinagbanderahan ay one thousand two hundred feet above sea level. Pinakamataas sa atin muna, makikita nyo yung buong Quezon. Okay naman kung magbaon ng pagkain ha. Sa Holy Week pa hubabawal. Ano? Okay naman kung magbaon ng pagkain, basta lahat ng pinagkainan, kung maaari ibaba dito at tapon natin sa tamang basurahan.
Oh guys, ito nga pala yung kasama namin nandun sa van. No? Tulog na tulog to malamang kanina.
What's up mga kalubid?
No, kaya nalampas to eh, tulog eh. Walang nagturo. Ayan oh. Ayan oh. Naisabi niyo sa driver, lampas na kayo no. <laughs>
Niligo sa maling akala.
Akyat ka boy? Pahi- pahila ako ah.
Hindi po.
Ayan oh. Good morning sir.
Good morning, good morning.
Yeah. Good morning. Yeah. Yeah. Eh. Kasi baka maya simangot na to. Ayan. Ano hindi Guys, paakyat na tayo ngayon sa ano, pinagbanderahan. Ano, ayun na yung iba oh. Excited ah. Siguraduhin nyo lang ha, ganyan pa rin hakbang niya sa dulo. Yan, so sabi naman ng tour guide natin eh, ah, mahigit isang oras lang naman pag mga beginner yung aakyat doon. Mga dahan-dahan lang, i-enjoy lang natin yung nature. Eh, ang itong uh, pinagbanderahan is for beginner. Na tulad namin. Ayan. So i-enjoy lang natin. Yun, dito may malaking puno na nakatumba. Usong tayo. <laughs> Hingal yarn. Dala-dala ko itlog. Mahigit sampung minuto na kami naglalakad. Yung itlog ko bawas na ng dalawa. Ang laking puno dito. Mm-hmm. Sarap din talaga maglakad sa ganitong ano ah. Ganitong uh, kalikasan. Na malamig yung simoy ng hangin. Yan. Sa ang dami mong naririnig na mga uh, tunog ng insekto. Kaya paminsan-minsan guys, gawin nyo to. Diba? Sarap sa katawan.
Hi guys!
Okay.
What's up mga kalubid?
Alright.
Kamusta?
Musta? Oh, chichika-chika lang yung dalawa. Basic. Yun. Oh, yun. Iba na. Yun. Yun. May isang lap na. <laughs>
A few moments later.
Yung ligas po dito, ma'am, kung ikumpara, i, ibang-iba siya sa lipa kung kilala niyo yung lipa. Yung lipa po, makati kapag nadikitan ka lang ng kauntian, yung bulo niya ang sobrang kate. Yun po automatic, yung bulo niya sa lipa, yung po inabaon sa ating mga balat, kaya po siya totaling nagiging makate. Yung higad naman po, yung higad, yung mas makati, ang makati rin sa kanya, bulo. Number one po, kapag kayo po ay nadikitan ng basil o higad, kung kayo po ay may dalang tape, maaari dikitan nyo po agad ng tape para madala yung kanyang bulo. Totally, pag nadikitan nyo na yung tape, nadala na yung bulo, hindi na siya makate. Kung may tubig kayo, pwede buhusan nyo ng tubig para yung bulo, bababa, sasabay sa agos ng tubig. Hindi nyo na po siya kailangan kamutin. Huwag nyo po siya agad kakamutin dahil magpapantal-pantal kayo. Ito pong ligas na to,
Kapag hinawakan nyo po yan at naputol nyo yung dakta, yun po yung kakapit sa inyo na sobrang kati. Siya po ay kapamilyar ng rashes na kakalat buong katawan po. Pagkahaba, siya po ay, halimbawa example po, nangati po yan. Pag yan po ay kinamot nyo po, yung, yung ginamit nyo pong kamay na pinangkamot nyo sa may rash, yung nadali ng dakta, yung sa ligas na yan, kakalat po yung buong katawan, ikakamot nyo sa muka, sa mata, sa leeg, sa singit o kilikili man.
Ligas.
Yan ay kakalat buong katawan po. Sa pagkakaalam ko po, ito pong ligas na to, kukuha daw po kayo ng sariwang dahon, itatapat nyo daw po siya sa apoy na lutuan nyo, parang idadarang lang po ba ninyo. Kumbaga yung ligas, yung kapamilyar siya ng rashes, hindi talaga kayo patutulugin dahil sa sobrang kati niya. Kung kayo po yung halimbawa ma'am, ikaw po yung nadali ng ligas, kayo yung naano ng dakta, ikaw rin po mismo yung kukuha. Kung ang pakukuhain niyo po yung kapatid niyo o kasama niyo, magiging katulad niyo rin siya. Ano po, yun po yung ligas.
Okay. Ah, sir, pag uwi ba may exam? Ah, wala.
Wala naman po.
Okay. <laughs> Ano pong tawag sa puno na yan?
Tangisang bayawak.
Ano sabi?
Ligas two point oh.
<laughs> Magdadasal ba?
Lahat daw ng sama ng loob.
Ito po. Yung mga dahon na ganyan po, yan po yung malalapad.
Ah, ilalagay dyan.
Ay, yung
Ah.
Ayan.
malapad.
Ayan po.
Sama ng loob, ilalagay dyan. Malamang mga utang. Pwede ibulong? Yung utang ko quits na. <laughs>
Hindi, kumbaga para sa atin ma'am sir, wala namang mawawala eh. Kumbaga itatry mo.
Oo.
Para bagang ano, parang ang mangyayari lang, parang halimbawa nasa harap mo si ma'am, crush mo nasa isip mo, hindi mo alam.
Malay mo magkatotoo, no?
Aamin ka, wala naman mawawala sa mga kalalaman natin, ano.
Eh, baon. Baon lang namin, baka may Pwede bang, kuya, pwedeng amin na lang to?
Kuya, Hindi naman po.
Kuya, pwedeng amin na lang to.
Lagyan mo dito, sa ilalim.
Dali na lang. O, ibabaon.
<laughs> Hindi po, lagay niyo na lang po.
Yung mga example. Lalagay namin. Oo, long table na to. Thank you po. Make it come true.
So guys, ligong-ligo na ako. Oh. Anong nangyari sa akin? Parang may dadaanan akong bukal. Yeah. Sila wala lang. Parang walang nangyari. Wala. Yun.
Meron naman ako.
Pwede pa daw yan mag two battles.
Hi!
Oh.
Asan yung battles?
Ayun. Ayun, oh.
Ano pa? Preparation para sa pag...
Pag malayo-layo ang biyahe, mag-Skyflakes ka. Ayun. <laughs> Iyo. Yan yung mga tour guide natin. Tour guide. Tour guide din. Ikaw, guide tour. Ah, guys, maabot na natin yung tok-tok. Ito na yung pinakamatarik.
Ginagawa mo dyan, ha? Oh, naabot mo rin, oh. Ay.
Hi guys! Kasama ko yung jowa ko.
Ay, sana all may jowa. <laughs>
Last na to!
Basta, Jai.
Enjoy po.
Okay, enjoy. Basta, sir.
Pretty pa din.
Okay. Sir A J, parang natatay na, ah.
Kumusta, sir?
<laughs>
Gumising ako ng maaga dito.
Iyon, no? Para dito. Basta, kuya.
Okay lang.
Okay lang.
Dito sir, so, pa-picture ka dito sir, so.
Basta, sir. Yawa. Yawa. <laughs> Pastilan. <laughs> Okay, sigaw nyo daw yung crush niya. Sir, baka may dati sa hawak. Grabe, walang ba.
Ayan guys, dito kami sa ano, papuntang Bantakay Falls. So meron ditong outpost, meron ditong orientation at dito magbabayad ng uh, tour guide na three hundred pesos. Ah, uh, they, uh, every tour guide meron siyang five person maximum. Ayun. Okay, meron na tayong tour guide. So sundan lang natin tour, tour guide natin guys. Tapos pagdating daw doon, may lakarin pa tayo ng mga about uh, fifteen minutes. Alright, and then doon sa parking, meron siyang donation laang. Bale, three hundred per tour guide and a maximum of five person. Bantakay Falls, tingnan natin.
So yun mga undo, ngayon tayo maglalakad tayo papunta ngayon sa Bantakay Falls.
Iyo.
Mga ilang minutes ma'am maglalakad?
Mga one hour lang.
Wala na pong five minutes pag mabilis.
Ah, okay. So palagay na lang natin ng mga ten para ano, may, may kasamang ano, landi-landi yun sa daan.
Matagal na po yung five minutes.
<laughs> Yan, magmuni-muni tayo.
Tayo ulit. Panghuli.
I-ano natin yung nature.
Oh yeah.
Yan, so ito yung daanan. So, probinsya vibes to. Laging excited yung mga group, yung grupo na yun, no? Kahit saan lagi nauuna yun. No? Dinig na dinig mo dito yung lagaslas ng tubig. Oh, di dito na? <laughs> Guys, lapit nga lang, no? Saglit lang nilakad. Saan? Doon ba aakyat? Oh, guys, andito na tayo sa falls. Akyat na tayo sa taas. Try natin. Ay, dito maganda rin, no?
Ooh. Ito tayo sa taas guys. Para ma-experience na rin kung ano meron sa taas. Ito tayo hakbang sa mga ugat niya. So safe naman eh.
Uy, lamig. Very goods.
Tingin nga, idol.
Lamig.
La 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 la, lumangoy na siya.
Ano kuya? Ligo ka?
Di pa ako.
Ha?
Di ko alam kung gaano kalalim.
Diyan natin mababaw pa yan dyan.
Gaano kalalim?
Lamig.
Estimate.
Di ko maabot, malalim. Yun ang hindi ko kaya.
Sige po. Thank you po. Yeah. So ayun guys, galing na tayo sa Bantakay Falls. Napakasarap din ng tubig doon. So nga pala guys, kung pupunta kayo rito, yung babayaran nyo lang po ay uh, three hundred pesos para sa tour guide. At ang tour guide ay uh, maximum ng five person. So yun lang, wala na kayong ibang babayaran. Doon naman sa parking ay uh, donation lang. Alright. Din may liliguan naman din doon. Babanlawan. So ito na yung papalabas. Pasensya na kanina, di tayo nakapag-video nung papasok dito. Medyo nangangapa pa kasi tayo kung saan yung uh, papasok. So sulit na sulit ang araw na to. Galing tayo ng uh, pinagbanderahan doon sa Atimonan. Then bumaba tayo dito sa Bantakay Falls. Alright. So ayun guys, andito na tayo sa papasok na tayo ng San Pablo. Ayun o. Ito ang arko ng San Pablo.
Alright, so siguro dito ko na lang muna tapusin ang ating video, ang aming video, ano. Hopefully nag-enjoy kayo sa aming uh, pamamasyal dito sa Atimonan, sa Pinagbanderahan at pagligo doon sa ano yun? Kali- ano na? Bantakay Falls. <laughs> Bantayan lagi na sa isip ko eh. Bantakay Falls yun. Na swabing lamig, tamang lamig lang din naman. Pero talaga nakakapanginig din katagalan pag nakababad ka. So ayun guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Hopefully nag-enjoy kayo. At ayun guys, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para mas update ka sa ating mga videos. So kaya, see you next ride and ride safe!
I know gold is not in her. She's a diamond.